Yung gagawin namin ngayon, magra-raclette kami. Kailangan i-slice natin yung mga gulay kasi parang i-grill dito sa lamesa.
Oh, dito mga kaibigan. Ayun na mga kaibigan. So, mga kaibigan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Si Maria, oh.
Hi!
Magandang araw. Siyempre kami ay magluluto ngayon kasi may bisita ngayon mga kaibigan, no? Siyempre as usual, yung ating siopaw. <laughs> Yun lang naman. Tapos uh, i-prepare lang natin yung ating uh, uh, lulutuin sa raclette, mga kaibigan, no? Yep!
Kumukulo na yung itlog para sa siopaw. At si Jeb naman, ininid niya yung dough ng siopaw. Kasi expertise niya yan. Ayan.
Fresh na fresh si Maria. Bagong ligo. Ako naman ay ano, bagong panganak. Ngayon, ang gagawin natin mga <laughs> kaibigan, uh, yun, mag-slice-slice syempre tayo mga kaibigan, ano?
Oo.
Ito pang palaman ng siopaw. At saka, ito naman mga kaibigan, ito. Uh, para sa ano natin to, para sa karne na uh, i-ano natin, i- i-grill natin, parang i-grill natin mamaya, ano? Ito ay spices, uh, hindi ko alam kung anong laman ng mga spices, asin at saka at saka ano lang naman, at saka paminta. Yun lang. Okay lang ba to? Liitan ko pa, ano?
Okay. Okay na.
Sig- sigurado ka? Okay. So, ayan. May mga, sino yung mga bisita natin mamaya?
Mga tita
Mga tita from
from the Philippines, oo.
the Philippines. From the Philippines.
From the Philippines.
Yeah. Ay, nako. So, yan. Basta may slice-slice lang tayo. It, yan ba yung ano natin? Yung
Hmm?
pang ano rin? Pang grill natin?
Oo, ang grill.
No. May nak may nakalimutan ako.
Liitin natin. Ano?
Uh, di ba? Lalagyan yung ano, yung laman loob ng ano, siopaw ng
Ano yung?
carrots at saka ano? Patatas? Hindi.
Oo, pero hindi naman kailangan.
Hindi kailangan.
Yeah.
Aha. Ganun pala yun.
Mas maganda sana kung meron, pero nakalimutan natin.
Nakalimutan natin. Naisip ko kaninang umaga kung idadagdag ko dito sa adobo at iluluto ko.
Ah, iluluto uli, ganyan.
So, oo.
Oo.
So sabi ko, hindi na lang. No?
Hindi na.
Hindi na, ano. Hmm.
Yung zucchini, ko-cubes ko rin ba kaya?
O, hindi ko alam. Ikaw, kung ano yung gusto mong ano.
<clears throat> Cubes siguro.
Ha?
Cubes na lang para pare-parehas.
Yes.
Ano?
Oo. Okay lang. Kahit na gawin mong star naman yun. Pa- <laughs> parehas sa akin. <laughs>
Hindi, naisip ko kasi kung paano maano maluto. Kasi syempre kung malalaki, may, di ba mas mahirap maluto kung nakaano.
Ah. Ay, syempre, ah. Oo. Ayun ang ano, kailangan. Kahit na star lahat, o kaya circle lahat, okay lang.
Mama, ich habe eine Hände gemacht.
Yung gagawin namin ngayon, magra-raclette kami. Kailangan islicein natin yung mga gulay kasi parang i-grill dito sa lamesa. Kaya dapat naka-ready-ready na lahat.
Mm-hmm. Para iluto na lang, ano.
Yung, oh, para iluto na lang. Tapos may keso pa, mamaya na yung may mais pa kami i-ano, yung karne.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano pa?
Tapos, wala na lang.
Yun lang, ganun.
Wala na, ano.
Oo, ganun lang. Oo.
Uh-huh. Hindi ka na magbe-bake ng cake? Hindi na?
Hindi na, wala na oras. Ay, tapos uh, mag-ano kasi si mama, mag-ano siya ng ano yung, anong tawag doon?
Wala na. Oo. Uh, parang cake rin na very sweet, ano?
Um, <laughs> Pilipino, ano yun eh?
Hindi naman Pilipino yun. Ah, yung ano, yung may dadalhing ano, hopya.
Hopya, oo. May dadalhin siyang hopya.
Oo, pero meron pang isa, yung cake.
Yung isa, Stollen na parang Christmas cake dito sa Germany.
Uh-huh.
May ano pa siya, pa siya tira-tira rin.
Mm.
<laughs>
<laughs> Kaysa naman masira.
Oo.
Mm-hmm.
Eh sabi niya, hindi ka na mag-bake. Tama na yun, sabi niya.
Oo, maraming ano dito mga kaibigan, yung mga kababayan nating nagbebenta ng mga ganun. Ginagawa nila homemade tapos binebenta.
Oo.
Mm. Kaya may mga hopya.
Masarap, masarap yung hopya.
Oh, ano kung ano kaya kung ano magbenta tayo ng siopaw? Malay mo. Oh.
Ewan ko kung kakainin ng mga taga rito yun. Kailangan mo yung kababayan na yung nagbibili, di ba?
Oo, di door to door natin, magkatok tayo. Tok tok tok.
Ay nako, baka anuin pang,
Hopya, ah, hindi. Siopaw kayo dyan.
baka mag-ano pa sila ng pulis dyan.
<laughs>
Sabi nila nung ginagawa ng mga ito.
Oo nga, ano, nagdo-door to door.
Walang gan oo, walang ganyan dito.
Mm. <clears throat> So ayun, tapos na ako. Tapos uh, ito na. Anong klaseng itlog ito? Dum- dumikit yung balat, oh.
Oh, hindi maganda.
Oh.
Ewan ko ba?
Hmm.
Bakit ganyan?
Susunod na natin yung siopao. Mag-slice ako ng ano yung pang sa baba ng siopao para yung papel. Si Jeb naman yung dough ang gagawin. So,
Yan.
medyo kulang kami sa oras kaya kailangan bilis-bilisan natin.
Mabilisan. Oo.
Kasi malapit na silang darating eh hindi pa kami tapos.
<laughs> Tapos baka maaga pa silang pumunta, ano?
Oo.
Pero okay lang yan. Kaya naman.
So.
Ayun! Yung first batch natin mga kaibigan, tapos na. Ayan. Oh, dito mga kaibigan. Dito natin i-grill yung mga karne natin. Ginagawa niya yung lamb. At syempre yung mga vegetables natin. Lagyan natin dyan. At dito, dito. Dito sa ilalim, no? So let's do this. Baka, uy, isang oras pa. <laughs> Kaya, kaya yan? Isang oras pa?
Hmm.
Ano?
Kaya, oo.
Kaya siguro, ano?
Maligo ka pa.
Ay, oo nga, ano? Amoy ano ako eh. Amoy tokmol. Mali yung ginagawa ko sa beef, ah. Parang mali, ah. Ganito na lang.
Ay, natukol mo tayo.
Natokol?
Hindi basta ikatuman ah kasi. Ikatuman ito.
Yeah. Hmm. Parang konti yung ano natin ngayon, ah. Yung karne natin, ah. Kapag hindi naman sila masyadong mahilig sa karne, ano?
Yung ano pa, yung baguette. Ay sus, baka makalimutan natin.
Ay, oo nga, yung baget pa. Ay, nako. Nakalimutan lahat.
Pero mamaya pa yun kasi ano eh.
Ay, nako. Mamaya pa.
Ilang minutes lang naman yun.
Hmm. O sige. Tulungan na kita para ano. Ang ginagawa ko, ginaganon ko lang. Okay lang yan kapag ka, ano.
Sabi mo hindi marami kaya ginaganon ko.
Hindi naman marami yan. Oh, medyo <laughs> naparami pero.
Eh, mo to siya ako, diba?
O sige, sige. Sa
Luto na.
Luto na! Oh my goodness! Pero nagbukas yung iba, pero okay lang yan.
Siguro yung technique natin na magsara, hindi ano.
<laughs> Oo. Hindi, uh, mabilisan kasi yung ginawa natin. No, talagang ano, walang oras <laughs> kaya yan.
Siguro. Ikat pa, di pati.
Pero okay lang yan. Okay lang yan. Ayan na mga kaibigan. So, prepare na tayo na kumain.
Mga kaibigan, ayan na. Tapos na. Ano, Maria?
Ja, eigentlich schön, ja.
Mhm. Was denn?
Das ist sehr schön.
Yeah.
Yeah. Uh, ayan, umuwi na yung mga bisita namin at uh, i-fix na natin yung mga ano, mga nagamit.
Ayan. Puros, oo, puros ano na lang ang natira. Ayan.
Naubos lahat.
Naubos lahat. <laughs> At siyempre, papakita ko rin yung aming uh, lamesa, ano? Oh, ayan, oh. Ayan yung lamesa namin. Talagang puros ano na, ubos na. No? So, mga kaibigan, ayan. Tutulungan ko lang si Maria na magligpit.
Oo. Ayan, naubos na namin, oh. Last na.
Ah, last na. Dalawang bote, ano? <laughs>
<laughs> Pero, hindi lang dal- hindi lang kaming dalawa yung dalawang bote.
Ah, ah, sige.
Mm. Mm.
Sarap.
Lecker.
Itong masarap. I love you.
Ah.
Tatlo yan eh.
Ito, yung ah, pangalan nito, Baileys. Baileys daw na ano, parang may tinapay tapos sa loob parang ice cream.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ich auch alle, Also mit Alkohol.
Yes, with alcohol.
Oh, danihin, danihin.
<laughs>
Ni, in. Abi, imulat mo dyan, ima medyo tugaw.
Ang ano lang dito, may alak sa loob. Hmm? Hmm.
Ang sarap. No.
May Baileys na alak sa loob. Hmm. Ah!
Pero konti lang.
Hmm.
Tapos, parang may, ito may chocolate, tapos may tinapay, tapos sa loob yung parang cream.
Hmm. Hmm.
Tapos, yun.
Mm-hmm.
Mm, lecker. Oh.
Hmm.
Mm.
Masarap ano?
Mm-hmm. Mm. Oh.
Ayan. So, ayun. Magkwento ka naman kung ano yung mga kaganapan dito kanina.
Mm. Ayun, may bisita kami.
Mm.
Kababayan.
Mm-hmm.
Yun, nagkwentuhan. Nag, mm, katawa.
Nag, uh, yeah, kwentuhan, tawanan, kamustahan.
Mm-mm. Oo. Sa akin na ito, ano?
Mm. Dahil mahal kita, kaya ibibigay ko yan sa'yo.
Oo.
Lahat naman ng pagkatao ko, ibinigay ko sa'yo.
Oh my God!
Ano?
Exage ka naman.
<laughs>
Mm. Hindi mo masyadong pinunasan ito. Ano yan?
Ano yan?
Why?
Wine siguro yan. Violet naman yung ano. Hmm. Uulitin kong punasan ulit.
Mm.
Hmm. Na.
Mamaya na.
Mamaya na.
Oh, das ist so lecker.
Hmm.
Masarap yun.
Masarap. Hmm.
Ewan ko kung saan nabili ni ano, yung kaibigan ni Mama.
Hmm.
Binigay sa kanya ito.
Mm-hmm.
Pero hindi namin alam kung saan nila binili.
Mm-hmm.
Hmm?
Oo. Parang medyo natatamaan ako dito. Ah.
Mm.
Hmm?
Hindi naman. Inom ka ng tubig para ano.
Chaser.
Chaser?
Mm-hmm.
Yeah. Di chaser, garon mo.
Yung parang, parang ginagawa sa ano, parang ginagawa sa gin.
So. <laughs>
Diba gin muna tapos chaser na tubig.
Oo.
Or yung Coke.
Coke, yeah.
So, ayan. So, yun lang mga kaibigan, no?
Mm.
Yun lang mga kaganapan ngayon. At, uh, ayun, dito na siguro mag-e-end yung ating vlog for today mga kaibigan, no?
Mm-mm.
Pasensya na kayo, medyo ano kasi kanina yung mga vlog namin, yung vlog natin ngayon medyo parang walang kaganapan na special kasi nag-ano tayo eh, nag-prepare tayo at uh, nabitin tayo sa oras, ano?
Bakit? Also, kailangan, yun kailangan, ano? Di darasin.
Oo, kailangan mag-ano kami kanina, mag uh, ano bang tawag doon?
Um,
My goodness. Uh, mabilisan ba? Bilisan yung ano, bilisan yung mga galaw namin kasi oo.
oh, bilisan yung <laughs> kasi kulang na sa oras. Darating na sila.
Hanggang dito na lang muna yung vlog natin for today, ano?
Oo.
Pasensya na kayo sa vlog natin kasi uh, yun nga po, kailangan mabilisan yung galawan namin, walang masyadong salita-salita, <laughs> ano?
Yun nga.
At uh, yun, kasi naghahabol kami ng oras kanina, no?
Mm.
At uh, si Maria ay lasing na, kaya yun, kailangan i-end ko na yung ano natin ngayon, yung uh, vlog natin ngayon.
Kaya, <laughs> hindi naman ako lasing. Ikaw siguro.
<laughs> Hindi, joke lang yun. <laughs> Wala na, parang nabitin ako ah. No?
Sa wine.
Oo.
Wala na. Last na yan.
O, sige, last na.
Wala na tayong ano.
O, sige.
Ubos na.
Tubig na lang, ano?
Mga tumi. Oh, beer!
Ah, hindi ko, hindi ko gusto yung i-mix yung beer at saka ano.
Oo.
Baka,
Bawal. Hindi maganda yung mag-mix kasi baka mahang-over ka.
oh, hindi naman sa bawal, ano, pero hindi maganda yung pakiramdam.
Oo.
O sige, yun na lang mga kaibigan.
Sige. Bye-bye.
Bye-bye!